Friendship na sana sila. Kaya lang kailangan na nila maghiwalay. Yan kasi nabili na naman po yung ating Shamo chick. Ito ngayon ay 6 days old na siya. Going to Quiapo, Maynila. Akin na yung isang anak mo. Hindi, kahapon pa yan. Ito na. Saan mo tinago? <laughs> Ayan. I guess may namisa kasi kahapon. Kahapon pa to eh. Kukunin ko muna para patuloy niyang limliman yung ibang ano. Ayan. Oh. Niga, tama-tama si Shamo wala kasama. <laughs> Yung ating Shamo hindi nakuha ay walang kasama sa brooder. So ilalagay ko lang muna siya sa brooder. Ayan. Ikaw namimisa ka, Day? Ah, hindi. Ah. Oh, parang meron din ah. Meron ba? Ah, hindi, wala. Wala. Wala, ito lang. Meron pa ba? Sige na, sige na. Sige, limlim mo pa yan, ha? Yan. Isa lang kasi to guys eh. Baka, ano, baka bumaba siya dahil dito. Eh, hindi pa naman na pipisa yung iba. Parang 7 pa yata yung nandun o 6. Yan. And then ito yung iba. Ganda ng pagkakaano nyo. Ang ganda ng pagkakahulma nyo sa pugaran nyo. Pinalibutan nyo ng ano, ng balahibo. Feathers. Ayan. Ito, ba't nakaangat ka? Ba't nakaangat ka? Ayan, nakaangat siya eh. Ah, parang mamimisa na rin to eh, oh. Ayan, tayo na lang natin. Pero to, yan, lalagay muna natin doon sa brooder. Para may kasama si Shamo. Iyak na iyak di si Shamo, wala kasama. Yan. Yan, doon po sa mga hindi nakapanood, yung Shamo po, Shamo chick po ay ano, yung, ano mo tawag doon? Natira doon sa mga sisiw na kinuha sa atin na nakaraan. Kabi Rhode Island. Inayawan yung <laughs> Shamo, hindi kinuha yung Shamo. Ayan, kaya natira po yung nag-iisang Shamo chick na 5 days old siya ngayon. Ito. Ito kanya magiging companion. Ayan, so uwi natin to. Ayan, bago tayo umuwi, ito tingnan muna natin guys.
Ito most likely parang abandoned eggs na to naman to. Hindi gumagalaw eh. Ano? Ilang araw ko na minomonitor to, apat pa rin. Hindi na dadagdagan. Ibig sabihin, wala nang umiitlog dito. Ayan o. Tagal ng ilang araw ng apat to eh. Dapat to nadadagdagan. Ito ganun din. Ayan. Tatlo pa rin siya. Hindi nadadagdagan eh. So ang gagawin natin dito, sasama natin dito sa ano. Ito kasi bagong limlim to eh. Ayan o. Bago lang naglilimlim yan eh. Papalimliman natin dito. O, labas ka muna. Yeah. Yan, papalimliman natin sa kanya guys. Ilang araw pala naman yan naglilimlim. Wala, abandoned eggs eh. Nangyayari talaga yun. Lagi sila nagkakaroon ng abandoned eggs. Hindi na lilimlim, hindi na babalikan yun. Yan, bahala na siya mag-ayos dyan. Yan, sayang din kasi. Ayan o. Yan, so mamaya tignan natin kung babalikan niya. Pero balikan niya yan. Subok ko na yan eh. Ngayon na ginagawa ko sa mga abandoned eggs. Pinapalimlim ako sa iba. Ayan guys, so ito na siya. Nasa bahay na siya. At ito si Shamo. Ayan o, iyak na iyak. Nahanap yung kanyang mga kasama. Kasi kahapon lang po nabili yung mga kasama niya. Siya ang naiwan. Ayan, kaya iyak na iyak. Ngayon ay sasama natin si Duckling. Saka na. Oh. Ayan. O, ito na, may kasama ka na. Huwag mo awayin. Ay, walastik ka talaga yung pagka-Shamo mo eh. Nandiyan pa rin talaga. Nga. Huwag mo awayin. Nuto ka guys. Yung kanyang pagka-Shamo talaga eh, nandun. Shamo kasi matatapang yan eh. Pero hindi, nanibago lang siguro. Hindi kasi may ilaw. Yan. At least may ilaw. Kasi nag-iisa lang naman to. Yan. Friendship kayo ha. Huwag kayo mag-aaway ha. Yan sila guys. Oh. Yan. Ito yung ating Shamo. 5 days old na siya ngayon. Saka na. Yan. 5 days old na yan ngayon.
May kasama ka na, huwag ka naiiyak ha. Ayan. Yan guys, kaya hindi sabay-sabay yung pagpipisa ng mga ducklings. Kasi nga yung ginawa natin kanina, yung mga abandoned eggs kasi ay isinasama ko. So yung particular na inahin na yon ay nasamahan ko ng mga abandoned eggs. Kaya may mga nauunang napipisa katulad nito. Yan yung mga nahuling itlog doon ay siguro yun po yung mga naidagdag ko nung huli na. Kaya pinull out ko to kasi magtatagal po yung mga natitirang itlog doon bago mapisa. Yan, para hindi niya alisan. Yan, pero yung dalawang naglilimlim, yung isa, yung kasama niya doon sa area na yon, yung dalawang inahin, wala yon, walang dagdag yon. Lahat yun ay sa kanilang itlog. So sabay-sabay yon. Yan. Hindi naman po palagi tayo nagdadagdag. Pagka meron lang abandoned eggs, doon tayo naglalagay sa mga ibang inahin na naglilimlim. Yan. Tingnan ko to kung tutukay niya, pero siguro hindi naman. Masyado pang bata naman ito. Yan. Yan. Iwan naman natin sila dyan. Yan. So ito yung tinatakpan ko lang. Ayan. Ganyan lang yan. Ayan guys. Friendship na sila. Yan. Friendship na yung ating Shamo at yung ating bagong pisang ducklings. Pwede silang pagsamahin talaga. Okay, so alright. Galing mo ah. Galing mo ah. Yan ka pa. Yan ka pa. Ayan guys, good morning. Ayan, so last vlog ko nga ay hindi nakuha yung ating Shamo chick. Ngayon po ay nire-ready natin yung box. Ayan, may mga butas. At nakuha na. Time check, 7:30 ng umaga, February 3. Yan. So, kahapon nga po ay isinama natin yung duckling na napisa, yung nag-iisang duckling. Ayan o. So, friendship na sila guys eh. Oh. Friendship na sana sila. Kaya lang, kailangan na nila maghiwalay. Yan kasi, nabili na naman po yung ating Shamo chick. Ito ngayon ay 6 days old na siya. Kung kailan pa Kung kailan pa napamahal na ang isa't isa. <laughs> Napamahal na sila sa isa't isa. Sila naman po ay maghihiwalay na naman. Ayan. So shout out kay Sir Michael Panis Sr. ng Quiapo, Maynila. Yan. So ito po ay papalalamove natin ngayon going to Quiapo, Maynila. 500 po. 500 po siya. Ayan po, yung ating Shamo Chick Cross Dumpo Giant Japanese Tanaka. Saan na ba yung box mo? Ano yun? Babox na kita. At papunta na rito yung Lalamove. Come here, come here. Say goodbye. Say goodbye to your friend Duckly. Say goodbye to Duckly. <laughs> Ayan. Babaksan natin guys at papunta na yung Lalamove. Oh, yan ang problema. Ikaw, pupunta ka na sa farm. Doon ka sa ano, doon ka muna sa isang kulungan. Ayan, diyan ka lang muna. Papalalamove ko lang muna si best friend mo, ha? Malabas ka pa. Halika, dito ka. Yan. Yan guys. Yan ha. Yan Sir Michael. Yan, thank you. Ito yung box na pinaglagyan natin ha. Puro butas yan. Puro butas para well ventilated siya. Ah, nag-iiyak si Duckly. Tapean ko lang to. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na siya, Sir Michael, oh. So, waiting na lang ako sa Lalamove. Papalalamove namin yan. And then si Duckly, ay ilalagay ko na rito kasi dadalhin natin sa farm si Duckly. Kasi aksayado sa kuryente. <laughs> Pag siya lang nandito, aksayado sa kuryente. Halika rito. Doon ka na sa farm. Meron namang isa doon na ano. May mga kasama ka doon. Halika rito. Yan. Yan ka muna. Patay na natin tong ilaw. Yan, para tipid. Tipid tayo sa kuryente. And then ito, i-ready natin ito sa mga susunod na pisaan kasi ito, meron naman tayo mamimisa, oh. So ito ay ika-18 days nila ngayon. So stop turning na tayo. Stop na tayo sa manual turning and then hintay tayo ng hanggang 21 days mamimisa na yan. And then ito sa baba ay meron pa tayo. Ito naman ay February 17 ang ika-18 days nila. Yan. Dami yan. Ito marami, alam ko dito maraming Shamo dito, maraming Shamo dyan. Ito marami ding Shamo. Ayan. So yan, abangan natin. Ano ba yun? Ah, nag-iyak na. Oh. Tayo lang natin yung Lalamove guys. At on the way na yung Lalamove.
Ayan na guys, yung Lalamove. Ah, kay Michael.
Pumunta kaya po.
Oo, kaya po. Ito.
Ay, idol.
Ha?
Ibon.
Sisiw.
Sisiw.
Oo, ayan.
Ang piraso.
Oo, ayan.
Ano ba dyan ah?
Ha? Bali doon na babayaran. Ayan. Ayan Sir Michael, yung sisiw. Na-pick up na. Oh, Chloe. Okay. Chloe. Ayan, sir. Thank you. Ayan guys. So Lalamove yan. Going to Quiapo, Maynila. Yung sisiw ni Sir Michael. Ayan. Ayan guys, so andito na tayo sa farm. Ito yung ating mga Rhode Islands at mga kambing. So dito natin siya sasama. Meron siyang friendship dito bago. <laughs> Ayan. Sino kaya yon? Nalulungkot ka ba? Wawa naman. Ah? Are you laying your eggs? Are you laying your eggs? Ito yung ating mga Rhode Islands guys, oh. Talagang walang tigil sa pag-itlog ng ating mga Rhode Islands. Ayan. Andito yung isang friendship niya. Meron kasi tayo ditong isang kabir na hindi ko ibinenta. <laughs> Ito yung itinira ko doon sa last last pa na mga season na naibenta ko. Yan. Ang ganda kasi, laki. Ang laking kabir. Ayan, oh. Laki niya guys, oh. Laking kabir, oh. Oh. Ito ay ano, kung hindi ako nagkakamali, nasa 3 weeks pa lang siya. Ayan. Yung kanya mga kasama, mga Rhode Islands ay naibenta ko. Naibenta ko. Itinira ko lang siya kasi nag-iisang kabir nga't malaki. And then ito ngayon, yung kanyang bagong friendship. Lika. Lika rito. Ayan. Yan ang bago mong friendship. Kaya mag-aaway ha. Yan. Tingnan natin kung hindi sila mag-aaway. Oh. Huwag mo awayin. Ah, hindi naman. Yan. So yan ang magiging bagong kasama niya. Huwag kang mag-alala, hindi na kayo maghihiwalay. Kasi hindi ko ibebenta yan. <laughs> Ayan. Ah, madilim, sorry. Madilim ah. Ayan, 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 maganda. Ayan.
Yan, hindi naman sila nag-aaway. Tinutuka-tuka lang. <laughs> Hindi naman, mabait naman yan. Ay. Yan, so kayo ay hindi na kayo maghihiwalay. Ayan, kasi hindi naman natin ibebenta yan si Kabir. Yan po, so yan po magiging bagong kasama ni Duckly. Ayan, and yun nga po, yung ating nag-isang Shamo ay naibenta na naman natin. Yan, thank you kay Sir Michael Panis Sr. ng Quiapo, Maynila. Ayan. Ay, hindi. Buksan natin kasi araw naman. Ay, hindi, yung duckling nga pala. Kailangan ano, sara natin, sara natin. Kasi yung duckling ay, ano pa lang pala to, bago pa lang. Handy rin tong ano, dami akong ganito eh, binigay sa akin ni Ate Denya. Yung shoutout kay Ate Denya, yung kapitbahay kong tindahan doon. <laughs> Marami binigay sa akin ganito. Tatapon niya na dapat. Pinagbibigay niya sa akin. So napapakinabangan ko ngayon. Di ba na Bambi? Ano? Di ba na Bambi? Kakain ka na? Hmm? Ang kain ng Bambi ko? Ayan. At yung mga kami, kararating lang natin guys. Hindi ba ako nakapagpapakain? At ayan, mag-uumpisa pa lang tayo. Ano yan? Ba't ang dumi na ito? Ano to? Ayan, ito si Bambi oh. Buntis na buntis na yan. Wala pang kinain yan. Pero alsado na yun siya, no? Alsado na yun siya, pero wala pang kinain yan guys, oh. Talagang evident na yung kanyang pagkabuntis. Ayan. And si Tisay ay ano na rin yan. Soon to be preggy na rin yan. Yan. And then ito yung ating mga Rhode Islands. Doon pa sa nagtatanong, 236 po yung Palalamove from Santa Maria, Bulacan. From here, ano, ang nakapin kasi yung bahay ko eh. Sa Villa Annapolis Subdivision, Barangay Dulong Bayan, San Jose del Monte, Bulacan. From there to Quiapo, 236 po ang Palalamove. Yan, para magkaroon po kayo ng idea. So, maganda rin pala yung Lalamove guys. Mas mura. Iba-iba kasi yung presyo ng Lalamove eh. Depende sa ano ba. Depende siguro sa peak hours. So, ngayon ay medyo mura, 236 lang. Bulacan to Quiapo. Di ba? Ito yung surroundings natin. Ngayong alas 9 na umaga, medyo tinanghali tayo. Ang aking pagpapakain dapat before 8 ay nagpapakain na ako. Kaya lang tinanghali tayo ngayon kasi nagpa-ano nga tayo, nagpa-lalamove. Tisay oh. Nagpa-lalamove pa tayo. Ayun. Ubos na naman ang sisiw natin. Ito sold out na talaga. <laughs> Talaga masasabi ko sold out na naman ang ating mga sisiw. Ayan, and sunod-sunod pa rin niya. May mga mamimisa pa rin tayo. At may mga nag-i-inquire pa rin po. So yun, maganda po ang takbo ng ating sisiw business. <laughs> Sisiw business. At Lagi pong sold out ang ating mga sisiw. Di ba ano, Dagul? Ano brother, gutom ka na? Ayan.
Para mas madali po ibenta yung 3 days old to 1 week na Shamo kasi syempre mas mura lang. Yun nga, 500 lang po yun guys ha. Doon po sa hindi narinig kanina, 500 pesos po yung 3 days to 1 week old na Shamo natin ibinebenta. Ayan, shoutout kay Sir Michael Panis Sr. from Quiapo, Maynila. Siya po yung kumuha ng ating Shamo. Sir, thank you po. Yan, and then ito po, nakarating na po ng maayos yung Shamo doon. Ito po yung picture nila. Ayan guys, so tapos na naman po ang ating task ngayong tanghali. Tanghali na. So lunch break muna and then babanat na naman tayo mamaya-maya konti. Yan, so ayan po, medyo maganda po ang kinalalabasan ng ating breeding. Yung nga, yung mga sisiw ay laging sold out. And siguro po ganun ang gagawin ko sa Shamo. As early as 3 days to 1 week old, ibebenta na natin siya para hindi siya masyado mahal kasi pagka lumaki na, mahirap ibenta guys eh. Mahal kasi. Naintindihan ko naman yan kahit ako eh. Syempre, hindi naman po lahat ng tao eh gagastos po ng ganong kalaki para sa manok lang. Kaya naintindihan naman po natin yung kaya yon. Gawin po natin mas affordable doon po sa mga gusto mag-alaga ng Shamo. Gagawin po natin 3 days to 1 week ay bebenta na natin para yun, 500 lang. Yan, may nagtatanong bakit daw ang mahal nung Shamo, may nag-comment ng isa. Ang Shamo po kasi guys is ano yan eh, isang breed po ng manok yan na malalaki, more on show type siya, isinasali po siya sa mga competition, mga parang aso guys, mga show dog, may mga mamahaling aso, di ba? Parang ganun din po yan. Mga show type kasi sila kaya mahal po sila. Ayan, and then ito nga yung ating mga kabir and Rhode Islands ay maganda po ang production, tuloy-tuloy. Ganun din po yung ating Muscovy duck. So yeah, ipagpapatuloy lang po natin. Bago tayo magtapos guys, shoutout po muna kay Sir Christopher Vito ng G-Jean Vito Vlogs. Ayan, and kay Sir Harold, ano to? Harold Tesalona. Ayan, shoutout, shoutout. And syempre sa lahat po ng ating mga solid kabokals na lagi po nakasubaybay, sa mga silent viewers po na lagi po nanonood, maraming maraming salamat po. And sa ating pong kaibigan, syempre na si Sir Boyet from US. Yan, sir. Hello po. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito lang guys, sana po nag-enjoy kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!